Hi, hello, kumusta? Magandang umaga. Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo ang Indian breakfast na kakainin ko ngayon at ito ay tinatawag nilang paratha. At kinakain din ito ng mga Pakistani at Bangladeshi. At ang main ingredients nito ay potato, atta, maida, butter, or ghee. Yung maida, guys, ay isang klase ng wheat flour. Aloo paratha is made using unleavened dough rolled with a mixture of mashed potato and spices like amchur and garam masala. Aloo paratha is usually served with butter, chutney, curd, or Indian pickles. Itong paratha, guys, na walang potato ay kaya ko siyang gawin. Kaya kong gawin, kaya ko din gumawa ng dough. Nagluluto din ako minsan. Bihira lang din ako magluto kasi nga hindi naman talaga siya healthy dahil nga ito ay napakataas sa calorie nito.
Then you eat like this.
Umaabot siya ng 290 to 360 calories kapag kumain ka nito.
This. Then isasawsaw mo siya sa mango pickle. Then ang isa pa dun is may yogurt. Ayan. Ito ay <coughs> made of flour, no? Ito ay gawa sa wheat flour. Tapos sa loob niyan ay may potato.
Stuffed with potato.
Good. I have one more. And mostly, nagkakamay sila. Kain, kain. Last. It's so good. And this is the mango pickle. I think I can have my coffee, no?
And bird.
Ang tawag dito, guys, sa butil na to ay fennel. Ito naman yung kanilang sugar, ang lalaki ng butil ng kanilang sugar. Itong fennel na to at saka sugar ay siniserve nila after ng breakfast, lunch, or dinner as a mouth freshener. Hanggang sa muli, bye!